Tama yan, oh.
Po. Ako po si Mary Claire.
Hello, good afternoon. Mary Claire.
Opo.
Anong problema ni Mary Claire?
Hindi po sa akin, sa kuya ko po. Yung
Oh.
Oh.
kuya ko po kasi pag natutulog, nakadilat yung mata.
Ha?
Ganon talaga.
Ang galing noon.
Oh.
Kaya lang minsan po pag nagigising po ng madaling araw, natatakot ako sa kanya.
Talento yun.
Okay, ansan yung magic sipit?
<laughs> Dalawa kailangan.
Dalawa, ha?
Dalawa po.
Dalawa. Ipengin pa nga isang magic sipit mo dyan.
<laughs> In fairness, dami palang gamit yung sipit, ha?
Kuya!
Kadila, natatakot.
Pakihagis po. Ah, eto.
Ere daw.
Eto.
Ayan. Asan yung kapatid mo ba?
Halika. Eh, talagang dilat ang mata.
Ito ba?
<laughs>
Ah, sa pati, kaya pala eh.
Oh. Eto. Pag natutulog ka raw, nakadilat ang mata mo. Eto.
Sigurado ka, baka mamaya tulog yan, ha?
Paano gagawin sa sipit?
Hindi, wala tayong ibang gagawin, kundi pagtulog ka, hindi ikaw maglalagay.
Si Mary Claire, ang kapatid mo.
Si Mary Claire,
Claire.
Oh.
pag alam mong tulog siya, hawakan mong ganon, yung talukap, tsaka yung eye bag, pagdikitin mo, tapos tsaka mo i...
Oh, dito.
Sip.
Yan, sige, pakita mo.
Sip.
O, teka lang, kuya, ha?
Uy, baka matamaan nyo.
Dito, dito.
Hindi, yan. Sige.
Scotch tape na lang.
Yan, ayan, o.
Kaya, patingin.
Ayan. Tingnan mo, patingin, patingin. Yan, o, ayan, o, ha?
Yeah.
Ha? Okay, ganun lang, ha?
Sa ganon, lagi ka.
Huwag ka matakot, kapatid mo naman yan.
Oo, lagi ka magbaon ng dalawang sipit, ha?
O, boss, tapos iho, huwag masyadong yuyuko, ah.
Bakit?
Bakit? Ingat sa bahing, baka malaglag, ha?
Bakit?
<laughs> Ano ba?
Ha? Okay? May natutunan?
Meron po.
Ay, meron!
Masensya na kayo, ha?
Yes.
Ha!
Marami na
<laughs>
Alam nyo, yan po talaga ang kailangan natin.
natin.
Tayong mga tao, pag natutulog kasi, nakanganga ang bibig. Pag nakanganga ang bibig, nakasara ang mata. Hindi magkasama yan.
Ah!
Kaya kung nakasara ang bibig, pag natutulog, nakabukas ang mata.
Ay. Pero meron kayong pareho nakabukas.
Ah.
Alam mo, suggest mo to sa kapatid, mag-security guard siya.
Yun!
Walang huli pag natutulog sa duty.
Walang huli ng amo. Wala.
Isipin mo, tulog na kaganyan, no?
Ayan, oh. Eh, tulog yan.
Oh.
Hoy, Victor!
Ha?
<laughs> Natutulog ka, Victor!
Hindi, ah.
Oh.
Makadilat, eh.
Gising ka ba? Ah, gising, gising.
<laughs>
Sige, iikot lang ako, Victor.
Ah, males.
Natulog ulit.
Oh.
Ah, gising yan.
Gising.
Gising yan.
Oh. <laughs>
Victor!
Bakit?
<laughs> Ala, alisto. Yan ang gusto ko sa bantay. Alisto.
Alistong security guard.
Very good. Hindi natutulog.
Thank you. Tuwan-tuwa kayo sa kalokohan namin. Ha? <laughs> Eh, pinapalakpakan pa.